Mga panyero, may kwekwento ko sa inyo.
Oh.
Ito'y walang halong malisya, walang halong ano, walang halong bastos.
Wala, pero marami puro kalokohan.
Oh.
Kalo, may kalokohan, kalokohan, pero walang halong bastos na ano.
Ayos yan, ayos yan. Eh, sama ko na yan.
Ganito kasi yan, panyero. Si Amain, si Amain, ano?
Hmm. Oh.
May kwento ko lang ha, si Amain.
Kung ano si amain, matanra na.
Kumuha ng, di, kumuha ng babae. Kumuha ng babae si Amain.
Si Amain.
Oo, si Amain kumuha ng babae. Di, <clears throat> kumuha ng babae. Batang-bata. Batang-bata, mga panyero.
Oh, ilang taon?
Mga eighteen. Yan, eighteen.
Oh.
Takla batang-bataan eh.
eighteen. Batang bata. E di ito na, e di, e di ito na nga.
Nagnganganga. <laughs>
<laughs>
Ito na nga, mga kapanyero. E di, dinala na ni Amain sa, alam mo na, sa, saan lugar.
Ah.
Ito na.
Sa madilim.
Naglaban na sila. Panyero, naglaban na.
Nagbabaka na.
Kay Kiglabuyo, panyero.
Hmm. Ito mabigat. Alam ba sabi ni Amain? Aba, Ineng, ikaw ba'y may sakit? Di sabi ng babae, aba, tatang, wala po ako sakit.
Ano sabi ng babae?
Bata po po ako, eighteen years old pa lang ako.
Oh, batang-bata eh.
Batang bata, sabi, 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 sabi ni Amain, aba, eh kasi, eh pa, nangangati yung aking ano, nangangati yung aking alaga.
Oo. Ano sabi ng tatang?
Oo.
Di sabi ni Ining,
Ibig sabihin, pinasok.
oh, sabi ni Ining, tatang, talaga pong wala po ako sakit. Kahit pa-check up niyo po ako. Ay di ito na. Sinilip ni Amain. Pagsilip ni Amain, ano? Pagsilip ni Amain. Ay the place!
Oh.
Yung ulo nasa labas. Alam mo kung bakit kumakati? Puro kagat ng lamok. May mga lamok sa... <laughs> Puro kagat ng lamok.
Talaga yung pinupupog pala ng manok.
Oo, pinupupog ng lamok.
Ah.
Eh di, di, sa...
Pinupupog yung mga lamok.
Lamok. Oo, di, di sabi ni Amain ah. Putang ina. Kaya pala, di puro lamok. Di ito na, natuloy na. Di tuloy ang laban.
Oh.
Eh di ito si Amain, kinabukasan. Eh siyempre, nag-iisip siya. Baka nga yun eh, siyempre, inisip rin niya na, oo, nagpa-check up, panyero.
Ba may sakit? Oh. Sa doktor, sa doktor.
Nagpa-check. Pumunta sa doktor, pumunta sa doktor.
Hospital, sa hospital. Oh. Oh, anong hatol?
Alam mo ba hatol?
Oh.
Alam mo yung sabi ng doktor na sakit?
Oh.
Dengue! <laughs>
<laughs> Pinupog ng lamok eh.
Oo, oh, dengue! Utang ina yan.
<laughs> Walang kaya ka.
Watay tayo na. Nadenggi pala.
Utang ina. Oo, yan naman si Amain na ba eh.
Nadagya pala.
Eh, siyempre, matanra na. Eh, gawa na yung unang tirada the place. Eh, pala yung nadali ng lamok.
Oh.
Nagkadengge pa yun. Na-confine. <laughs>
Na-hospital pa ng di oras. <laughs>
Gago! Ako na mga panyero, may kwento na ako tungkol kay Amain.
Oh. Ano yung ano kay amain eh?
Mga panyero. Eh di si Amain,
O, ano yun?
Oh.
yung garahe niya, yung garahe ng ano na yan, ng uh, tricycle na sinauna.
Oh.
Ano eh?
Sinaunang tricycle.
Oh, nagiinulan nga. Ay nagpahanap sa akin ng ano, ng eksperto pag-aasintada.
Ng garahe mismo.
Nung garahe. Oo.
Oh.
Papasintadahan.
Oo.
Hindi ngayon, dinala ko ngayon yung nakakausap ko sa may kabilang kanto.
Oh.
Ano eh?
<laughs>
Ay di, ya, dinala ko nga.
Oh.
Magaling raw mag-asintada, magaling.
Oh.
Mm. Tinanong ngayon ni Amain. Ikaw ba'y marunong mag-asintada? Sabi ah, oo po, ako po eksperto.
Oh.
Ah, sige, nariyan ang mga gamit. Ikaw na bahala yan. Eksperto, eksperto ka eh.
Oh. <laughs>
Magaling talaga, Panyero, magkapaya man.
Magaling talaga, panyero. Magaling.
Ayan, yan, oh.
Magaling. Ay di, nakita nga ni Amain. Abo, eksperto nga, ano, eksperto.
Mm.
Siyempre, ang asintada noon, siguro mga hindi lalagpas ng tao eh.
Dapat to.
Ang patong, oo.
Mga hanggang mga hanggang ribrib lang.
Oo, di, naasintadahan yung isa.
Ay, pang ano lang, pang ano lang, pang parkingan ng tricycle yun eh.
Ah, parang harang lang na gano'n na magabila.
Oo.
Rumating si Amain, galing palayan.
Mm.
Ano eh? Abay, pagkakasilip, sabi, aba, utoy, tabingi yata.
Dapat, ayan sabi.
Hindi. Sabi ah, sabi ng expert eh.
<laughs>
Hindi, papalitadahan pa po yan.
Oh.
Ah, okay. Adi, pagkapalitadahan eh. Bumalik ulit si Amain. Galing palayan uli.
Oh.
Nagtanghali yan eh. Pagbalik, pagbalik ng hapon.
Oh.
Aba, utoy, eh talagang paling talaga.
Oh.
Hindi, yan pa po ipipinturahan. Ah, ganun ba? Ay, di bumalik uli.
Oh.
Isusuga na yung kalabaw. Pagbalik ng mga bandang hapon ng alas singko.
Hapon na eh. Oh.
Hapon na.
Rumating na yung maghapon.
Rumating na maghapon.
Oh.
Maagang hanggang hapon. Pagsilip ni Amain. Aba, utoy. Ay talagang paling talaga. Ay kukurtinahan na po yan.
Eh?
Ay pagtingin ni Amain ay diretsong-diretso.
<laughs> Oo, oh, ay kortina eh.
May kurtina eh.
Diretso yun. <laughs>
May kurtina. Ay ito malapit.
Ibig sabihin, Panyero, natakpan na eh, natakpan.
Natakpan.
Oh.
Diretso na.
Oo.
Oh.
Ay ito malapit. Ay nasasahura. Alas singko eh.
Oh.
Soran. Diba, tapos na araw niya. Alas singko ano.
Oh, tapos na, tapos na, sasahurin na eh.
Pagbili ng sahur. Ni Amain. Oh, ito ang araw mo ngayon. Ay, bakit ganito lang po yung araw ko? Abay, bumili akong pintura. Bumili akong kortina. Ay, diyan ko na binawas. Ay, talaga.
<laughs> Ibig sabihin, tagilid rin ang sahuran.
Ay, tagal na yung sahur. Ay, talaga.
Lo, Ay, o ano, panyero, tapos ka na sa kwento mo. Ikaw, panyero, tapos ka na sa kwento mo.
Oo naman.
Oh.
Ako rin, may kwento rin ako. Kaya amain rin.
Oh, nagkakaamain yata tayo ngayon,
Yan.
Oo, hindi, ganito kasi.
mga panyero.
Naala.
Talaga si amain ay maloko ano.
Oh, maloko si amain na.
<laughs> Naalala ko pa rin si amain.
Hmm.
Ayun kasi, yun nga, amain, di ba, matanra na yun eh.
Oo.
E di, yung kasi, di ba rati, hindi pa uso yung sasakyan. Di
Mm.
Oo.
ba, uso lang ang rati bike.
Kalabaw nga tsaka yung paragos nung
O,
Ah,
araw eh.
kalabaw, yun, oh, yun, tama ka, kalabaw.
kala kalabaw, paragos, paragos 'yan.
Pero yung kay amain, hindi kalabaw, baka.
Kalabaw.
Ah, ah, parang yung ah, yung nagtitinda nating parang nagtitira ng mga duyan-duyan, mga gayon.
Baka ang sasakyan eh, ah. Oh, yung,
Eh may mga
yung baka na may hutar-hutar na
Oo, oo, yun,
ruya na
duyan, mga basket, ganoon.
yun, oo. Oh, 'yan.
Ayun.
nanilala, nanilalang ng ruya, no.
Oo, yung nilalang kawayan, oo. At ngayon, may nakiusap kay amain na dalaga.
Oh.
Hating gabi na eh.
Oh.
Ay malayo pa pala uuwian. Tinanong ngayon ng dalaga.
Ay wala pa mga ano nung araw.
Hindi, tinanong ng dalaga. Ay amain, pasaan ba kayo? Ay pag ganoon raw ang punta ni amain, papunta roon. Ay sa, sabi ng babae, ay tamang-tama po, taga roon rin ako.
Sabay rara. Sabay na lang.
Ay sabi po ng babae, ay amain, pwede bang makisabay?
Mm. Ay nasabay ba?
Ay, ayun nga, sabi, isasabay kita, pero may kondisyon ako.
Oh.
Ay, ang sabi ng babae, kasi wala lang siya masasakyan eh.
Oo.
Ay sabi, hating gabi pa.
Hating, hating gabi. Oh.
Ay sabi nung, oo, sabi nung ni, ano, ni, ni Amain, isasabay kita, sumakay ka na rito, basta may kondisyon ako.
Delikado eh, gab- babae pa.
Ay ngayon, sabi ng babae, ano po ang kondisyon ninyo? Basta kada utot ng kabayo ko, chuchuktsakin kita.
Oo.
O, ay di syempre, no choice na yung babae ron eh.
Ay pumayag. Para makauwi.
Oo, edi, gano'n na eh.
Oo.
Pumayag yung babae, hindi pa nalakad, hindi pa nakalalayo. Umutot na kagar yung baka.
Umutot, ayan.
Oo.
Umutot na kagar. Edi sabi nung ni, ano, ni, ni Amain, Oneng, umutot na yung baka.
Amain.
O sige po, alam na.
Ay da alam na, 'di alam niya na, eh.
Oh, yari na.
Alam niya na yung kondisyon, eh, ano.
Chuk, oo, oh, chukchakan to the max na, ano eh.
Oo. Oo.
Dali na kagar.
<laughs>
Nakaisa na kagar si Amain.
Amain, oo.
Pauwi na ka Flores pa.
Tapos, di tapos na.
Eh. Oo.
O di, hinataw na kagad yung baka. Di, andar na ulit.
Mm.
Hindi pa nakakalahating oras. Umutot na naman.
Oh. Ay di yari na naman na yun.
O, ne. Neng, umutot na naman. Sige po. O, di, nakadalawa na.
Nakadalawa na. Hanggang
Basta, hindi naman kasi kada oras o da, uh, kalahating oras.
Oo.
Hmm.
Umuutot eh yun.
Oh, 'di, ah, di di nakailan ba si amain bale? Nakailang utot?
Si Amain, nakatatlo lamang.
Nakatatlo.
Natatlo.
Oo.
Oo.
Nung pang-apat niya, upot nung pang-apat na utot, nung baka, hindi na pinansin na Amain. Yung babae na nagpansin, sabi ng babae, o Amain, yung, yung, yung ano, yung baka mo, umutot ulit.
Oh.
Ay nakahubo na yung babae.
Oh.
Sabi ni Amain, hamo siyang magtae. <laughs>
<laughs> Hindi na kinaya mo.
Sa sawa siya. <laughs> Sabi, hamo siya na raw magtae.
Hindi na kinaya mo.
Eh, pa, eh, pagkakatatlo ngayon na yan.
Aba, eh, talagang gapang siya ron. Para siyang ginulpi ron. <laughs>
Walang iya ka.
Ay, hindi ka suko eh.
Pinayaan mo magtae.
Oh, pabayaan mo magtae. Hamo siya magtae.
Walang yaya si amain na ba eh.
Pambira siya.